Ang mahalaga po ay, gaya ng nasabi nyo, 100% na po ng ating lahat ng syudad at munisipyo ng Pilipinas ay meron na pong ambulansya.
Wow. So mga gaano karami po yan kung in actual numbers?
Aba.
1,640 po.
Oo, 1,640 ang naipamigay ng PCSO
Oo.
Opo.
sa loob ng 3 taon.
Opo. Daig na po natin yung Eat Bulaga kasi Batanes po hanggang ano, eh.
<laughs> Oo.
Hindi lang po mula Aparri hanggang Jolo.
Ah. Oo, Batanes, oo.
Mula Batanes po, meron na po sila hanggang Jolo.
Talaga, ah, oo.
Oo. Ang dami na pala, no? Paano po ang meron ba kayong guidance o guidelines sa paggamit ng ambulansya kapag tinurn over nyo sa LGU?
Opo, meron po yan. Magpapas sila ng, unang-una, magpapas sila ng resolution na ino-authorize nila yung mayor at kailangan po nila mag-allocate ng pondo para sa maintenance.
Mm.
Ito po ang mahalaga rito.
Ayun, mm.
Kaya po hindi po natin binibigay ito sa mga barangay. For example, kasi magko-commit po sila ng funds nila para ma-maintain ito.
Maintenance, oo. Tama.
Maintenance, driver, tama ho kayo, no?
Opo.
Eh, gastos yan eh.
Opo.